Pahayag ni Brother Julito. Tama.
So tama to.
Okay, time pause, time pause. Kadali lang. Kadali lang. Wala kami ta.
Tama tong First Timoteo gyud.
Okay? Tama po ko. Muna nga kami tama, depende sa pagpahayag.
Time. Time, time, time. Bro, okay lang to ba? Go ahead.
Yes, sunod nga pangutana.
Sunod tubag.
Nag-ingon ka man nga pareho mong tama.
May sapaw.
Baguhay pa lang nag-ingon ka. Pwede ka mong duha masayop kay Biblia mo'y husto. Asa'y tinuod ani?
Tubag. Tubag. Husto parehas. Kaya ko naman, husto ang Biblia nga akong gibasa. Ako nga nagbasa, husto. Ang Biblia akong gibasa, husto. Pwede masayop ang nagbasa, pero ang gibasa di masayop. Sunod, pangutana ka na lisod.
Kanang lisod yun.
Kanang lisod.
Sunod nga pangutana.
Sunod tubag.
Mao ba'y imong giingon kaganiha pag dili mabasa sa Biblia dili tinuod?
Tubag. Ang imong tema, dili mabasa, the Roman Catholic Church, the pillar foundation of truth, not the Bible. Maong dili kamatuoran kay wa mabasa.
Sunod nga pangutana.
Sunod tubag.
Sa Biblia nga imong gigunitan karon, asa mabasa the Bible is the pillar and foundation of truth?
Tubag. Tubag. Dili na maoy akong katungdanan. Kay dili Oops. Hilom sa ilong.
Okay.
Hilom sa.
Okay. Go ahead, bro. Go ahead, go ahead. Ay.
Dili na ko katungdanan ang pagbasa kung ang Biblia mo'y sukuranan. No! Kay ako, negatibo ko sa iyang timang gipamatud-an, the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth, not the Bible. Mao na ang akong katungdanan.
Objection, moderator.
Objection, go ahead.
Objection, moderator.
Go ahead, go ahead. Objection.
Ang akong objection, ganiha ra silang duha nag-ingon dili ang Santa Iglesia kundi ang Bible. Kaya nangutana ko base sa iyang Bibliang dala. Asa mabasa sa Biblia the Bible is the pillar and foundation of the truth?
Counter objection.
Counter objection.
Counter objection. Ako ang adunay katungod sa iyang gipabarog. Dili kay ako'y mopamatuod. Nasayop si Mr. Wendell Talibong. Unta, wa na lang kamo pirma ang timaha. Ako na lang unta nagpamatuod nga ang Biblia mao ang foundation, the pillar of truth.
Moderator's
Kana unta nga tima ako ipaapermitibo.
time. Moderator's time. Moderator's time. Bro, klarohon ako ang gipangutana nimo base sa iyang Biblia nga gigunitan. Ah, moderator's time.
Okay, ilom na ta, ilom na ta. Ay, di lang ta mag-sabay-sabay.
Kadala magtrumpa naman.
Pila ka minuto? Ano bili?
Ah, lagi bro. Palihog. Ato mo diri bro. Ikaw pa lang ulan parts ganiya.
Ang Santa Iglesia Apostolika Katolika Romana mao ang pillar and foundation of truth. Pangutana, uyon ka nga para sa inyong Sabadista, ang Biblia ang pillar and foundation of truth.
Tubag, sayop ang pangutana. Anong sayop? Dili man na nako katungdanan o pamaton about sa simbahan o sa tinuan sa Seventh-day Adventist. Ang among tema, the Roman Catholic Church, the Pillar Foundation of Truth. Naliko na si Mr. Talibong sa iyang tema. Kaya nga naman, wa na siya laing ikapangutana.
Objection, moderator.
Objection, go ahead.
Komentaryo na ba?
Murag gipahinayan ang akong microphone.
Iyang rules, moderator? No side comment.
Excuse me, murag nagpahinayan akong microphone.
Oh. So, categorical question must be answered categorically.
Mic test. Murag gipahinayan akong microphone eh.
Okay.
Ay sapaw lagi na unsa basusa kayo.
Kadali lang. Kamyot na be. Kamyot ta, kamyot ta.
Ikuan sa moderator sangat.
Sige lang, sige lang. Dire ka nila.
Una siya concern.
Okay na, okay na. Mic test. Mic test. Okay na eh. Mo ni ako tiyo ganina.
Okay.
Relax na mga kaigsoon na.
Okay.
Friendly dialogue lang ni. Wala tayo kuan.
Okay. Bro, Mendel, naa to'y categorical?
Personal lang.
Ako pangutana.
Objection to.
Yes, mabasa ba sa iyang dalang Biblia na ang Biblia pillar and foundation of truth?
Oo.
Mabasa o dili?
Okay. Moderator, sir.
Counter objection.
Ano yung objection? Go ahead.
Dili man to mao iyang gipangutana kaganina na siyop siya. Nalimot siya.
Okay?
Ang iyang gipangutana nga categorical, ang Seventh-day Adventist mao'y nagdala sa Pillar of Truth. Mao man pangutana.
Dili sayop, sayop.
Naunsa nalibot na si Mr. Talibong, naglibog na siya. Unsa iyang pangutana?
Moderator's time. Moderator's time. Bro!
Tinuod na moderator, wa ko maglibog. Kay nangutana ka, categorical, mo to'y categorical nako.
Correct. Okay.
Oh.
Ang unsa may final question nimo? Ay, kano bro?
Ang sunod na question nako, oh.
Kano lang question? Kano lang question? Last lang, last. Katong last. Para maklaro na.
Atong bersikulo niya na mabasa Ba dito na ang Bible pillar and foundation of truth?
Mr. Moderator,
Mabasa dili.
Okay.
naka-live na video, pwede na to tan-awon, review kung unsay last question niya. Kay nalimot siya sa iyang pangutana.
Okay. Moderator's time. Okay.
Naglibog taon.
Nalimot man o wala, bro, padayon sa pangutana, time post na, sige, kani atong basihan karon para klaro.
Okay. Padayon sa pangutana. Misupak ka man nga ang Santa Iglesia Apostolika Katolika Romana mao ang pillar and foundation of truth. Ang pangutana, asa mabasa sa Bibliang dala mo na ang Bible is the pillar and foundation of truth? Na.
Tubag, gibalik na po niya. Akong tubag mao ni. Ang mabasa sa Biblia, ingon ni Apostol Pablo sa 1 Timoteo 3:15 igsoon. Tagay kong panahon sa pagbasa aron atong makita madayag unsay gisulti ining bersikulo ha. Ingon dinhi Mr. Wendell Talibong, ingon dinhi hulat sa kita nga mga tumutuo mao ang iglesia.
Time. Time. Next question, next question.
Next question. Uyon ka ba sa giuyunan sa imong kauban nga si Julito mahitungod sa inyong libro nga nag-ingon, the church is the pillar and foundation of truth?
Tubag, kulang ang imong pangutana, ang imong tema, Mr.
Categorical.
Wendell Talibong, basig nalimot ka.
Oyon ba o dili?
Ang imong pangutana, kulang.
Objection.
Ang imong tema, the Roman Catholic Church, sumpayi, ayaw putla, kay ang imong
Categorical question.
Bro, na objection, bro, na objection.
giingon putol.
Categorical question, bro. Uyunan ba niya?
Okay.
Kay sundan pa nako.
Okay. Bro, kadali lang. Kadali lang ha, kadali lang. Unsa tayo mo ang objection, bro, Wendell? Palihog ako.
Ang objection nako, uyunan ba niya ang nasulat sa ilang libro nga giuyunan na siyang kauban na the church is the pillar and foundation of truth?
Okay.
Uyunan ba niya na?
Okay. Nakay counter objection.
Categorical.
Ito ba ka? Counter objection.
Oyon dili.
Counter objection ko. Nganong ko sayop ang iyang pangutana?
Bro, objection.
Putol ang iyang pangutana. Dapat ipangutana niya, uyon ka ba mabasa dinhi sa among libro, the Roman Catholic Church, the Pillar Foundation, mao ta ni pangutana.
Okay, kadali lang, kadali lang. Moderator's time.
Mao na sakto, sayop, putol. Usba ang pangutana, Mr. Talibong.
Kadali lang, moderator's time, moderator's time.
Gada. Kung sayop na tong giuyunan sa imong kauban. Oh, kana. Oh. Kay miuyon man imong kauban sa sayop nga pangutana sumala nimo, so uyon ka sayop gyud to imong kauban. Para laglag yun.
Ipugos gid nga pangutana. Kinsa man ni nga?
Bro, the church, the pillar and foundation of the truth. Nga gisgutan dinhi Apostolic Church, Universal Church. Uyon ka ani dili?
Tubag, diha sa imong gi-chapter nga babasa, the pillar of truth is church, walay Roman Catholic Church diha.
Objection, moderator.
Dapat basahon usa.
Ayan, ayan nila.
Ipabasa usa Roman Catholic Church aron
Objection.
Responsive.
uyunan.
Objection. Objection. Yes, bro.
Objection, moderator. Patubag nako ang iyang pangutana. Ang pangutana nako. Ang ingon diri tinawag na
Ako may tubag.
Hello, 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 hello.
moderator, no? Ang ingon diri tinawag na moderator, the church is the pillar and foundation of the truth.
Ah.
O kini Apostolic Universal Church. Uyunan ba niya ni?
Okay. Sige, bro.
Tubag.
Ay, isa. Muto ba? Objection ko. Mukaw.
Objection. <laughs> Sige. Akong counter objection, walay Roman Catholic Church diha. Kung naa may Apostolic Universal Church, dili na Roman Catholic Church, kay na ay iyong libro. The word Catholic, we cannot found the Bible is referring to the church. Dili ka na Romano Katoliko. Sayop ikaw. Dapat mangutana isakto.
Ah.
Moderator's time. Brother Glenn Alado, 3 out of 3, tubagon nimo ang categorical.
Ang tubag na dili mo gyud mo yun. Pero uyon man tong isa, mag-away gyud sila.
Go ahead.
Paki-refresh sa pangutana para matubag ko.
Bantay ang oras giurot.
Balikon ang pangutana.
Ano mo katawa ba?
Pipe down, pipe down, pipe down.
Bantay ang oras giurot.
Sumala sa inyong libro, the church is the pillar and foundation of the truth.
Dagan mag oras ani nga pangutana.
And this church is the Apostolic Universal Church.
Kuha na lang, 4 minutes na lang.
Uyon ka ba niini o dili?
Tubag. Di ko mo uyon.
Kaya
Ay sa, wa pa man. Di ko mo uyon kung imong isampak niya o insert the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth. Mr. Talibong, ayaw kalimot sa imong tema.
Okay, sunod, moderator.
Sunod.
Sige, next question.
Next question. Baguhay pa lang nag-ingon ka nga ang Catholic Church is not the Roman Catholic Church. Ang pangutana, kining gisgutan sa inyong libro na Catholic Church headed by the Pope, ang pangutana, dili ang Roman Catholic Church.
headed by the Pope.
Tubag. Tubag na to. Kanang imong gibasa niya, wa na mudampig sa inyo, kaya naman.
Di na may pangutana oy.
Kanang na libro, dili na nagpamatuod nga ang Romano Katoliko, the pillar foundation of truth, not the Bible.
Not responsive.
Wala na pamatuod.
Objection, moderator.
Okay, objection.
Klaro ha usa.
Objection, go ahead.
Objection, moderator. Klaro ang pangutana.
Kabalo manubag.
Oh.
Diyan.
Ingon man siya na ang Catholic Church is not the universal, not the Roman Catholic Church. Kay ang Catholic Church, not the Roman Catholic Church. Sa ilang libro, Catholic Church headed by the Pope. Uyon ka nga dili ang Roman Catholic Church.
Okay. Moderator's time. Naka-counter objection.
Counter objection. Ang among basis sa maong pangutana katong iyang gibasa kaganina is the fundamental 20 belief, 28 fundamental belief. Wala siya nagamit ana. Ang ako pong basis sa akong pagbarog ingon dinhi, and the Bible cannot find the exact word Catholic.
Bro, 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 ayos ah.
Mao ni akong basihan.
Bro, counter objection man, bro. Counter objection.
Counter objection bitaw. Mao gyud na nag-object ko kay nga naman dili man in line sa iyang gibasa kanina ang iyang pangutana.
Okay. Okay. Moderator's time.
Kabalo manubag. Kabalo manubag, puro likay-likay.
Okay, Brother Ken, 3 out of 3,
Saba-saba kabalo.
Manay ang Ray-Ban, kuan na na.
tubaga categorical. Go ahead.
Nakay nabilin nga 23,
Kuan sa kaugalingon para di mahalata ba nga tense siya. Tense na siya.
27 minutes.
Tubagon ako.
Answer.
Uyon ba ko? No. Kaya nga naman, ni adinhi, in the Bible, we can find the exact word Catholic as referring to the church.
Dili man na may pangutana.
Mao na kanang gibasa nimo, wala na nag-refer the Roman Catholic Church, the pillar foundation of truth, not the Bible.
Time.
Sunod nga pangutana, gisundan ko sa moderator.
Next question.
Ingon man siya nga ang Catholic Church,
Next question. Excuse me, moderator.
Okay, go ahead.
Next question, next question.
premise.
Next question, next question. Nagdagan niya 30 segundos.
Next question. Oh, premise.
Okay.
Ingon man siya kaganiha na ang Catholic Church is not the Roman Catholic Church. Ayaw likay.
Excuse me.
Dili giingon.
Excuse me, moderator.
Okay, moderator's time, moderator's time.
Excuse me, moderator. Ang akong ingon dinhi ko nagbase. Akong gibasihan in the Bible, we cannot find the exact word Catholic is referring to the church. Iyang gimisleading ang akong gisulti. Pagkadalang yun. Dili na maoy akong gisulti, Mr.
Objection, moderator.
Talibong.
Okay, counter objection, bro.
Dili na mao.
Counter objection.
Sakpat.
Gilista nako ang iyang pahayag, tinawag ka moderator, nag-ingon siya, ang Catholic Church is not the Roman Catholic Church.
Okay.
Busa gisundan nako, niya man sa ilang libro, Catholic Church, gipanguluhan sa Santo Papa, di ba ni ang Roman Catholic Church?
Okay.
Counter objection.
Objection tubag.
Counter objection, kadali lang. Kadali lang, kadali lang, kadali lang. Naa ta sa cross-examination karon, bro, no? Kani siya, next question na ni. So tubaga lang palihog, bro, ha. Tubaga lang palihog. Kay magsige tag counter wala ni objection, di ta mo simog. Okay? Pero okay.
Gitubag naman ako.
Objection nimo.
Wala siya kauyon sa akong tubag.
Okay.
Ni-object man siya, nag-object pud ko, gipasabot nako ang iyang pangutana, gikot niya sa gisulti nga misleading.
Okay. Okay, moderator's time. Moderator's time.
Misleading ang iyang gisulti, wa ko nagsulti sa gisulti.
Moderator's time. Bro, Wendell. Bro, pangutana bro, naka-time post ta kay padayon na to yung tubag. No?
Okay.
Kay nasa nabilin nga 20 seconds. Sige, bro.
Sunod nga
Ay, atong last nimo nga pangutana.
last nga pangutana lagi. Mo ni. Ingon ka man nga ang Catholic Church is not the Roman Catholic Church. Niya man sa inyong libro.
Excuse me, moderator.
Sa inyo, ayaw sapaw. Ayaw sapaw.
Objection.
Ayaw sapaw.
Objection, Mr. Moderator. For clarification sa among side, mao na ang akong address dito sa moderator ngano mo palaton
Ayaw sapaw. Ayaw sapaw.
Moderator's time.
mo nga naa man tay rules.
Bro.
When the time when objection direct to the moderator.
Bro. Bro, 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 bro. Bro, kadali lang, bro. Kadali lang, kadali lang, bro Glenn. Bro Glenn. Kadali lang, kadali lang. Okay, karon ako ha. Bro Glenn, para maklaro na to ang pangutana, gipausab na ko ang pangutana, no, gipabalik. Wala gadagan ang oras. Pahumana sa siyang pangutana, kay dili man ni mudagan ang oras kung dili na ka motubag. Kay ana ba? Para dili ta para masabtan nato unsa ang pangutana ni Brother Wendell. Bro, ayaw sa objection, bro, pahumana sa para masabtan. Pangutana, bro, pangutana.
Okay, balik na ko, tinahod nga moderator. Ingon ka man nga ang Catholic Church is not the Roman Catholic Church. Sa inyong libro, ang Catholic Church gipanguluhan sa Santo Papa. Uyon ka ba nga dili ni mao ang Roman Catholic Church?
Kana.
Moderator's time. Tubagon nimo o objection ka?
Tubagon ako.
Okay, 20 seconds na bilin. Go ahead.
Di ko mauyon sa imong gibasa.
Sa sayop na libro.
Kay wa ko mag-ingon, the Roman Catholic Church is not referring to the Roman Church. Ang akong giingon, the word Catholic is not referring to the church. Wa ko mag-ingon, not referring to the Roman Catholic Church. Misleading ang iyang pangutana.
Time.
Sunod pangutana ato dili mabantayan.
Next question.
Next question.
Next to ba?
Gigamit mo ang the Apostles' Creed.
Yes.
Uyon ka ba nga diha sa mga pahina mabasa nga si Kristo ang gatukod?
Wa ta nagdebate kung si Kristo ba nagtukod. Wa ta nagdebate kung si Kristo nagtukod. Ako lang gibasa dinhi sa maong Apostol Creed. Ngayon In the Bible, we cannot find the exact word Catholic is referring to the church. Mao nga dili ni mo-prove nga ang Romano Katoliko gitukod ni Kristo sumala sa Biblia. Pero kung dire, ila man ning libro, natural mo dapig kanila.
Ah, okay.
Pero ang akong gituon, kaning nasupak sa ila.
Time. Next question.
Okay, sunod nga pangutana.
Sunod ba?
Gigamit mo ang among libro para supakon ang tema. Uyon ka ba o dili? Categorical question. Nga sa libro nga imong gigunitan, ang Katoliko gitukod ni Kristo.
Tubag! Di gid ko mooyon. Di ko mooyon. Nga naman, imo man ning libro intawon, sa Katoliko man libro, kung uyon na nako ni, sama ra mo uyon ko, ang Katoliko gitukod ni Kristo. Pero, hinumdumi talibong, basahon sa Biblia ang imong tema, the Catholic Church, the pillar and foundation of truth, not the Bible.
Okay.
Mao na ang imong tema, ayaw simang.
Time. Next question.
Sunod nga pangutana.
Sunod tubag.
Tinawag na moderator, akong hangyoon, di sa siya mosapaw-sapaw.
Time, time, time.
Sunod tubag, sapaw na. Sunod pangutana, ingon ko sunod tubag. Kung masulti siya, tubag yun ko.
Okay. Padayon ta, padayon ta, padayon ta, padayon ta. Sige, go ahead, bro.
Okay.
Isa, isa, kadali lang.
Kay ingon ka man nga ang Catholic Church ay gigamit nimo sa credo di mabasa sa Biblia.
Ah, kadali, kadali lang, kadali lang. Kadali lang, kadali lang. Kanang ganina, ako lang ipaklaro nga wala siya mosapaw, nagtubag siya pangutana. Busa ayaw na nga nasapaw siya.
Sure ya, oy. Ah, lata kay ka.
Nagtubag ko siya, so wala nasapaw.
Correct. Mo na sakto nga moderator.
Okay.
Moderator ni Tahoron.
Okay. Sige, bro. Go ahead. Padayon na.
Okay. Sunod nga pangutana. Kining magasin ninyo nga giuyunan sa imong kauban nga si Julito, the Apostolic Ancient Catholic Church established by Jesus Christ and His Apostles. Mao ba ning simbahana ang giingon sa iyong libro nga the pillar and foundation of truth? Mao ni dili?
Tubag. Dili na mao. Dili na mao. Ngano?
So unsa na simbahan na?
Wala gyud mooyon ang Seventh-day Adventist Church nga ang Romanong Katoliko, the pillar and foundation of truth, not the Bible. Sorry kayo talibong, natay tema. Ang imong pangutana, pulos kulang, putol.
Okay.
Moderator's time.
Sumpaya.
Moderator's time. 1 minute na lang nabilin sa atong oras. Final question, final answer. Go ahead.
Sunod. Kay nag-ingon ka man nga dili tinuod kaganiha giangkon sa imong kauban nga kining na-publish tinuod.
Sunod tubag.
Ang pangutana, asa man na po'y tinuod nilang duha?
Tubag. Ibalik naman ang pangutana kay last question naman eh. Tinuod ming duha.
Yehey!
Sumala sa iyang gipamahayag o sumala.